Sa ngalan po ng mas mura at mas maayos na supply ng tubig sa bansa, tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na tutulungan ng Kamara ang Local Water Utilities Administration o LWUA na matugunan ang problema sa water system loss sa bansa. Kamakailan lang nakapulong ni Romualdez ang dating kongresista at ngayon si LWUA Chairman Ronnie Ong ukol dito kung saan lumabas na kada taon halos 30% ng tubig na sinusupply ng mga water district ay nasasayang lang, bagay na dapat umanong mabigyan ng solusyon. Ayon sa House Speaker, kapag natugunan ito, magkakaroon ng mas maraming supply ng tubig ang bansa na napakahalaga sa harap ng banta ng El Nino. Alinsunod na rin ito sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maghatid ng mas maayos na serbisyo sa mga Pilipino. Inatasan na rin ni Romualdez sa mga mambabatas na makipag-ugnayan sa LWUA ukol dito. Kasabay niyan, ngayon nagpapatuloy din anyang budget deliberations para sa panukalang pambansang pondo sa susunod na taon. Magandang oportunidad din anya ito para mapag-aralan ang posibleng rehabilitation at modernization sa LWUA.